Araw mga kaibigan. Kamusta kayo dyan? Ito na ang analysis ko at interpretasyon sa apat na variations ng mga pirma ni Senator Manny Pacquiao. Iba't iba ang kanyang legal signatures at ang kanyang non-legal signatures o ang signature niya na ginagamit sa kanyang boxing career. Pero may mga common strokes ang mga ito. Ang iba magugulo at ang iba hindi. Ang iba nababasa at ang iba naman ay hindi. Bawat pag-iba ng pirma ng isang tao ay nagre-reflect sa kanyang personalidad, state of mind at kanyang present situation. Maraming subconscious influences ito, tulad ng family upbringing, personal beliefs, educational background, religious orientation, culture, at ang kanyang environment. Kaya ang pirma ay nagbabago dahil sa mga influences na nabanggit ko. Very common sa kanyang pirma ang malalaking loops sa mental region at sa kanyang emotional regions. Ang mental region ay nakikita sa upper portion ng pirma at ang emotional region naman ay nakikita sa lower portion ng bawat pirma. Common din ang mga linyang pabalik at pahalang sa kanyang legal at non-legal signatures. Sa kabuuan, na isusulat niya ang kanyang pirma sa malalaking strokes. Comprehensive at methodical mag-isip si Senator Manny Pacquiao. Matalino siya, pero kulang ang kanyang kaalaman. Sobrang systematic ang kanyang ginagawa, lalo na sa kanyang boxing career. Dahil mahal na mahal niya ang pagbuboksing, kahit na nagretiro na siya, may mga laban pa na magaganap sa mga susunod na mga taon. Sa larangan naman ng business at politika, kulang siya sa sistema, certainty at plataforma para itataguyod niya ang mga ito. May mga leadership qualities siya pero kailangan pa ng dagdag kaalaman para maging sigurado siya sa larangan ng politika. Sobra ang concerns niya sa mga tao at sa kanyang mga pamilya dahil doon madali siyang mataken for granted o magamit ng ibang tao.
Mahilig siya sa mga komplikadong sitwasyon at mga bagay, kaya dito nasusubukan ang kanyang kakayahan at galing sa pag-iisip. Pero dahil kulang ang kanyang kaalaman, naging balakid ito para sa kanyang tagumpay. Sa larangan naman ng negosyo, kailangan niya ng magaling na advisor para maitataguyod niya ito at lumaki ang kanyang negosyo. Malakas din ang kanyang intuition at empathic abilities, kaya lang hindi niya alam paano gamitin ang mga ito. Mayroon din siyang intuitive knowledge sa kanyang mga ginagawa. Kalimitan, hindi siya naintindihan ng mga tao sa kanyang paligid dahil hindi sila familiar sa mga alam niya na hindi pa naisusulat sa mga libro. Kailangan niya na maintindihan para ma-apply niya sa mga decision makings niya. Kulang ang kanyang oras para sa sarili. Gusto niya magserbisyo sa tao pero kailangan lang magkaroon siya ng magagaling na mga advisors para maitataguyod niya ito. Ang kanyang paniniwala ay nagdala sa kanya sa tagumpay, pero ang problema, paano niya ito mamimaintain at mapalago sa ibang paraan? Ang marirekomenda ko naman sa kanyang pagbabago sa kanyang pirma ay ang kailangan may emphasize niya ang first letter ng kanyang pangalan para magkaroon siya ng pagpapahalaga sa sarili, upang mas lalo siya maging optimistic, enthusiastic, at energetic sa lahat ng bagay na gusto niya makamtan sa buhay. Salamat sa panunood. Hanggang sa muli, mga kaibigan. Kung nagustuhan niyo ang videong ito, paki-comment lang at mag-like, follow, at saka i-share mo sa iba. Maraming salamat po.